Ah, good afternoon.
Magpapalin silang cat.
Libot muna tayo dito.
Mm, gusto ko yan. Gusto ko yan.
Tumabi kayo, tumabi kayo.
Gusto ko yan.
Baby, ba't saan ka naglalaro? Eh, paano kung...
Ready, get set, go! Ready, get set, go! Boom, boom.
Ang galing, ang galing.
King.
Mama.
Galingan mo, ha? Galingan mo, galingan mo si Kuya.
Ma.
<laughs> Football eh. Ay, ah.
Gusto ko yan eh.
Gusto mo ganun, tatamaan ka.
Na, hindi ginalingan.
Bibi, ganyan oh.
Galingan mo eh.
Ganyan. Oh, yung ano.
Hindi mo naman kasi ginagalingan.
<laughs> Kamay mo, ayan. Yan, yan. <laughs>
Ay, mali. Cut na nga! Ha?
Sasa, aanohin mo, sasambutin mo.
Kasi.
Yan, andyan yung car, ah. Tabi, tabi, tabi muna.
Tabi na tayo!
Tabi, anak, tabi.
Tara muna.
Justin, tabi ka ako, ay.
Ma-deliver lang eh. Tara! Ready, get set, go! Ikaw muna. Ready, get set, go. Ikaw muna.
Bilisan mo, bilisan mo.
Ako naman. Ako naman.
Ma, gusto ko main eh.
Ako naman din eh.
Ay, gusto mo rin sumali, baby ko?
Opo.
Sige, game na.
Maliit ka pa naman eh. Paano ka sasali? Hindi mo pa kaya. Ay, yung bata, oh, kalaro mo ba yun?
Maglaban kayo. Wow! Wow, arte yan. Ang, ang arte mo na. Game, laban ngayon. Ni ako? Oo.
Sipain mo lang din. Ikaw talaga. Football nga eh. <laughs> Oh, Diyos ko, muntik na tawa ng bata.
Ma.
Sipain mo! Hayaan mo yung maganyan.
Paahin nyo na lang. Football, oh, ganun. Soccer.
Babatuin mo kapag kapag malapit ka mahulog sa... Oh. Ay! Hindi kasi ako marunong ng ganyan.
<laughs>
Hindi marunong.
Talaga naman. Oh, oh, ah.
Oh, galing!
Yung gaganyanin na. <laughs>
Saan ko na Joke lang.
Galing ah. Ma. Ma.
Oh, game na!
Volleyball, volleyball.
Mommy.
Volleyball!
Mommy.
Ito tayo, ito tayo. Upo ka dyan. Ah! <laughs> Yan. <laughs>
Ma.
<laughs> Ma, dapat mas scooter ako ganyan eh.
Tampo.
Oo nga eh.
Wala akong scooter ma eh.
Wala kang scooter?
Andun yung scooter ko ma. Ma, ma gusto ko yan ma eh.
Ay, maliit ka pa nga. Hindi ka pa pwedeng maglaro ng ganyan.
Ba naman nalat yan, ha? Tabi muna tayo.
Tabi.
Tabi dyan.
Tabi, tabi.
Tricycle. Wala, tumawid ka talaga to.
Ma.
Huwag ka, dyan ka lang.
Ma, gusto ko yan eh.
Huwag mo yung ganun.
Ay, anak, padaanin mo si kuya.
Tara na. Ah, wala. Volleyball.
<laughs>
Marunong ako mag-volleyball.
Justin, maggatas ka muna. Hindi ka pa. Dalawang subo lang ang sinubo mo eh.
Volleyball na tayo.
Maglalaro na. <laughs> Galingan nyo.
Oh, di ba? Ako marunong mag-volleyball.
Ma, kunin mo nga.
Oh? Wow.
And the football. Oh, no. Pop, pop.
Uy, <laughs> kaya.
Hindi ako marunong.
<laughs>
Wah!
Uy.
Pag ganun lang ako mag-ano. Sige.
Ah!
Ma.
Tara. Go muna. Sige.
Ay, nuntot siya.
Tinamaan si Bonsai.
Tinamaan na si baby.
Bonsai, tumabi naman kasi ikaw dyan. Matatamaan ka lalo. Ay, lakas!
Ay, nako naman. Nako.
Ano naman? Si Kuya.
Paling naman pala itong bumato. <laughs>
Wow! <laughs> Buksan mo naman yan.
Oh, tabi-tabi, may motor.
Sabi dito. Ikaw naman papasa pagtakbo ako.
Ha? Masina yan.
Ay, sino, sino pa din si tita?
Ay. Ay.
Okay.
Ma, gusto ko yan.
Si tita, ay. <laughs>